Ayan, si Maui Spencer, siya yung uh, dating B B M din to na ngayon ay uh, uh, kumakalaban na. Hindi kumakalaban in a sense, but uh, mas naging makabayan na kaysa naging makatao. Makatao kasi yung tao yung ano mo eh, yung uh, yung pinapaboran kaysa yung uh, yung bayan. So ito, pakinggan natin si Maui.
Ako nga po, yung main channel ko, yung Maui Spencer on YouTube, ay na-strike po ng, ng YouTube dahil sa mass reporting. So kaya ako gumawa ng panibago. Well, ganun lang siguro talaga ang dapat namin gawin, gumawa ng mga backup accounts sa mga platforms na yan para tuloy-tuloy tayo, no?
Ang tawag dyan, Maui, ang tawag natin dyan, ninja tactics. We have to adopt ninja tactics in the face of these attacks.
Indeed. <laughs> Ayan. So, yeah.
Sige, go ahead with your question.
Um, yeah. Um, dahil nga, ang, ang pagkakaalam ko po, si Senator Imee ang chairman dati ng Electoral Reforms. So, nung twenty sixteen, mukhang hindi, kaya hindi ko alam kung kailan po siya nag-start maging chairman ng Electoral Reforms. Ito pong inyong hybrid election system, uh, ay
twenty, twenty nineteen. twenty nineteen.
twenty nineteen. Ah, yeah, oo. Mga ganong taon yata po siya nanalo, no, na senador.
Yes.
So, hinawakan niya yung committee.
Mm-mm. Yes, yes.
And sabi ko nga po, kapatid siya ng pangu, uh, ng, ni dating Vice President Vice Presidential Candidate P B B M na ngayon ay presidente na. So sabi ko, there's hope na, 'di ba, na matuloy yung inyong hybrid election system. In fact, nakarating po yata ito kay ano rin, kay uh, dating Senate President Tito Se- Tito Sotto, pero hindi pa rin umusad. Ngayon po ang inyong uh, affidavit, sinabi ko po yata sa COMELEC, alam naman po natin yung chairman ng COMELEC ay dating lawyer po ng mga Marcoses. Tama po ba?
Ni Marcos Junior doon sa kanyang election protest.
Yes.
Yes.
So may hope po ba this time na marinig or mag-respond sila sa iyong affidavit or gawa nila ng or pakinggan nila yung plea ninyo para ma- ma-pursue na itong removal of
Napakaganda nitong tanong ni Maui Spencer, ha. Napakaganda. Why? Sukol na sukol ang mga uh, Marcoses dito. Paano ko nasabi? Uh, nagprotesta sila against Smartmatic noong twenty sixteen. Nagprotesta sila against Smartmatic kasi dinaya sila noong twenty sixteen. Tapos ang uh, abogado pa nila is yung nakaupong uh, nakaupong uh, com- uh, commissioner sa COMELEC according to Maui Spencer. So tingnan mo, tingnan mo ah. Dinaya ka nung twenty sixteen. Anim na taon yung inilaban yang Smartmatic ang Santanas. Anim na taon, hindi tumakbo si B B M sa any position para lang hindi mamatay yung kanilang protesta because uh, for all we know, sobrang seryoso ng mga Marcos sa kanilang electoral protest noong twenty sixteen.
Now, sila ang naging presidente, tapos abogado pa nila yung inilagay nila as COMELEC uh, chair. Bakit hindi nila tanggalin yung Smartmatic, which is naniniwala sila nung twenty sixteen na dumaya sa kanila? Bakit hindi nila matanggal? Doon ko naisip na shucks. Shucks ha, social. Shucks. May punto nga si Glenn Chong. May punto si Glenn Chong kasi oo nga. Kung halimbawa, ikaw, ah, uh, merong uh, nanggahasa sa kapatid mo, hindi kayo makaporma dahil barangay chairman siya. Eh biglang naging D I L G secretary ka, which is hawak na hawak mo lahat ng mga barangay. The first thing na gagawin mo is tatrabahuhin mo yung chairman na yun kasi alam mo na ginasa nun yung kapatid mo, inilaban niyo yun. Magtataka ka, parang ang lumabas, nung, nana, nung naging D I L G secretary ako, yung kapitan na yun, ginawa ko pa siyang hari. Lagyan ko siya ng corona, lagyan ko siya ng, uh, uh, ng fur coat. So yun, yung, yun yung isang pumukaw sa aking attention. Wait. Oo nga, no? Bakit nga nandiyan pa rin ng Smartmatic samantalang six years nilang sinasabi na Smartmatic dinaya sila? O, kayo na ngayon ang humusga. So kayong mga tanso, doble kara talaga kayo. Eh, sinasabi natin na ano eh, uh, yung uh, as long as it serves you, eh okay lang sa inyo. Pero kapag ka hindi pabor sa inyo, galit na galit kayo. Ganon. Napakaganda no, ng uh, tanong na ito ni Maui.
Smart Magic?
Senator?
Um, actually, um, na-file po yung affidavit as a evidence doon sa petition for disqualification kay Smartmatic.
Ah.
So kumbaga, hindi ako ang petitioner. Ang petitioner po ay sina General Reo, Colonel Odonio, si Frank Isaac at si Gus Lagman.
Okay.
Sila ang original na petitioner. I'm only a witness. So ako yung testigo.
I see.
So yung mga yung mga trolls po nila Marcos, ni Franz at ni Emerald, uh,
Boss Clarity, ah, shout out. Ah, hindi pa kita pala nababate.
kung hihingin po ninyo ang ebidensya, nandyan na harap ninyo ang ebidensya, ako yun.
Oh, ha, hihingin nyo, nasaan ang ebidensya? Nasaan ang ebidensya? Andito ako, nagsasalita ang ebidensya. So I am ready to be cross-examined. So you bring your lawyer there and present me in in the COMELEC. I-present nyo ako doon. Uh, I will answer your cross-examination.
O, ito pa yung isa. Ito pa yung isa. Ha? Glenn Chong is claiming that I was there. I have personal knowledge. I may not have uh, uh, hard proof like video recording or uh, a C C T V footage or uh, a, a, an audio uh, recording. I may not have that, but I can attest to it. Ang tanong, napakalaking issue nito. How come mas pinapansin ng Congress and ng Senate yung road rage, yung uh, nang maltrato doon sa katulong? Di natin sinasabi na hindi siya ano ah, hindi siya uh, worth of uh, worthy of a Senate inquiry. What we are saying is itong expose na to is like gargantuously ano important. Oh, more important ika nga. Kasi in gargant, mamantakin mo lumabas yung gargantus. Ganong kalaki to, gargantus talaga. <laughs> Ganon siya, ganon siya katindi. Ganon kalupit itong uh, expose na ito. How come eh hindi ito, hindi, wag na yung media. Because I, we know for sure na uh, an expose with the magnitude na, na ganito, eh, alam to ng mga senador. Bakit hindi nila pinipick up ito? Naging beneficiary ba sila? Naging beneficiaryo po ba kayong mga senador, mga congressman at lahat kayong mga politiko? Kayo po ba ay naging beneficiaryo uh, ng Smartmatic? Yun, kami po ay nagtatanong lang kasi sabi ko nga sa inyo, ako hindi ako interesado rito for personal reasons, but after I heard it, sabi ko, shucks. Shucks ulit ah. Social, no? Shucks, sabi ko, ma- mabigat ito. Ang bigat nitong bini... Baka bukas wala na to si kuya. Baka bukas, nasa ano na to, atawol na to. I mean, sobrang delikado nito kung ganito kalaki yung uh, uh, ine-expose niya. Kung, uh, kasi parang pwe- lahat eh, lahat ng nangyayari sa bayan ngayon, eh, ang kagagaw, ang may kagagawan is Smartmatic, even drugs ha. Baka sinasabi niyo, layo naman ng drugs sa, sa election. Hindi. Uh, drugs is equivalent to blood money, which is pera. Which is yung pera na yan can do a lot of things. Money is the root of all evil and Smartmatic is money. Ah.
So bakit? Ba't hindi sila kumikibo? Ba't di, hindi nila pinipick up to? Ba't di sila kumikibo? Ba't hindi sila magpatawag ng Senate inquiry para lahat ito? Mga sinasabi ni uh, Attorney Glenn Chong, eh, maisiwalat niya. Malay mo kung meron pa siyang mga ano, mga mga ebidensyang kung ano man. Kasi tinan mo ha, sampahan ng kaso si Teves dahil sa sworn affidavits. Walang ebidensya, nasampahan siya ng kaso dahil sa sworn affidavits or sa uh, testimonial evidence. Si Bantag wanted din ngayon dahil sa testimonial evidence. Walang science na makakapagpatunay na nandoon sila sa krimen, but sila ang mastermind because of testimonial evidence. Now, si Glenn Chong ay meron ding testimonya na nagsasabing may dayaan, kompleto siya ng lahat ng mga information. Bakit? Bakit walang pumipick up? It's either nakinabang sila noong uh, kapangyarihan ng Smartmatic or uh, nasabihan na sila nung nakinabang sa Smartmatic na relax lang, relax lang. Huwag nyo nang pakialaman nyo, huwag nyo nang pick upin yan or else yari ang mga pork barrel nyo. Yan lang. O, sige, tuloy natin.
Examination questions. Tingnan natin kung masira ninyo yung testimony ko. I am the evidence. Ako yun. Yung affidavit ko ang ebidensya dyan. So, ang sa atin is sinubmit natin sa COMELEC. It's up to COMELEC ngayon kung anong gagawin nila kasi malinaw po sa kontrata. Nakalagay po sa kontrata ng Smartmatic with COMELEC na hindi pwede si Smartmatic makipag-usap sa mga kandidato. Malinaw po yan. Pinagbabawalan, which is correct, which is the right thing to do. In that regard, tama si COMELEC. Ilalagay mo doon sa termino ng inyong kontrata na hindi pwede ang election provider makipag-usap sa mga kandidato. Now, in this case, dito sa affidavit ko, dalawang meeting ang sinabi ko. Isang meeting noong December tenth, twenty twenty-one, tinext ako ng sekretary ni Liza Marcos. Sabi niya, per instruction ni Lam, Liza Araneta Marcos, initial niya, and generally known to be Liza Araneta Marcos. Pinapapunta ka, ni-request ka na pumunta ka sa meeting ng Smartmatic ngayong alas sais trenta ng gabi sa fifty-six hundred South Superhighway, corner um, Arevalo Street yata yun, which is the office of Total Information Management Corporation, ang partner ni Smartmatic sa eleksyon. Smartmatic T I M Corporation, yun yan. Smartmatic T I M Corporation. So, nandun yung mga opisyal, pinapunta ako. So, nakipag-meeting yung Smartmatic. And I know for a fact, although wala ako doon, hindi ako nakapunta, nangyari yung meeting. Meron pa akong mga text doon. And I can show it if they will demand it.
So, yung pangalawang meeting, yun na yung si Liza, but not you because they hate you so much. So, dalawang meeting yun. So, hindi makalusot si Smartmatic. Una,
Pero merong pwedeng, ano eh, pwedeng maging rebuttal lang mga Marcos loyalist dito eh. Pwede kasi lagi nilang sasabihin, number one siya sa survey. Tapos para, uh, at tapos na, nasil pa nila yung kanilang assurance ng pagkapanalo nung to, sumama sa kanila si Inday Sara. So bakit pa nila kailangan ng Smartmatic? Bakit pa nila kailangan ng Smartmatic para manalo? Eh, sure naman na mananalo sila. Ano ah, di ba yun yung ano? Totoo naman, oo nga. Oo nga no. O, bakit? Sure win ng mga Marcos dati, maniwala kayo. Even without Smartmatic, I am sure the Marcoses, the Marcos, Bongbong Marcos will win. Even without the help of Smartmatic. Ngayon, ngayon, eto, eto ha, pakinggan nyo. Ito sa tingin ko lang naman. Sa tingin ko lang naman ha. Uh, ako presidente, mahina ako. Alam ng asawa ko mahina yung mister ko. Uh, kung ganyan kahina ang upong presidente, lalamunin niya ng, ng, ng oposisyon. Alam niyo naman yan, hindi nga siya umattend ng mga debate dahil alam nila mahina eh. So, yung Smartmatic, pwedeng hindi para sa amin. Pwedeng para dun sa mga tao na gusto naming ilagay sa Congress, sa Senate, para yung aming leadership eh maging smooth. Kahit mamasyal-masyal lang kami, ipagtatanggol kami ng mga yan. Bakit? Kasi ano namin sila, inilagay namin sila dyan. Gets? Kasi natatandaan nyo, before before yung eleksyon, nag-usap lahat yan, miniting yan. Miniting yan, nag-usap lahat, closed door. Lahat ng mga senador, nagkape sila. O, pwedeng ganun yun. Oo, kasi yun ang sasabihin nila, ito, tanga nyo naman. Sa tingin nyo ba kahit na kailangan pa ng mga Marcos ng Smartmatic para manalo? Maaaring hindi. Pero kailangan nila yung Smartmatic para mailagay yung mga kapanalig nila sa Senate, sa Congress, para lahat ng gusto nilang mangyari, eh yung mga tao na yon susunod lang sa kanila.
Gets? Gets nyo? Gets nyo ba? Oo. Gets nyo yan. Kasi yun ang ano nila eh. Yun ang uh, rebuttal nila eh. Hindi, kailangan pa ba? Kailangan pa ba nila ng Smartmatic? I-landslide nga. O, parang si P R R D din nun. Si P R R D din nun, di ba? Nadaya ba ng Smartmatic? Hindi naman nanalo si Mar Roxas. Hindi naman nanalo si Mar Roxas. So, tingnan mo, anong nangyari sa administrasyon ni Duterte noon? Uh, bagamat naging successful dahil talagang organic na mahal siya ng tao. Hindi hawak ni Duterte una ang Congress. Hindi niya hawak ang Senate. O, ganun yun. Tingnan mo, naging masalimuot somewhat yung uh, trabaho ni, naging mahirap yung pagiging presidente ni P R D. Mahirap in a sense na ululugo-lugo na yung tao, antok na antok na dahil talagang nagtrabaho. Tingnan mo ngayon yung presidente natin. O, napakadali ng trabaho ng presidente natin ngayon kasi walang oposisyon. Nung panahon ni P R D, ang daming oposisyon. Nung panahon ni Marcos, walang oposisyon. Pero tingnan mo, nung panahon ni P R D na maraming oposisyon, ang ganda na nangyari sa Pilipinas. Nung panahon ni Marcos na walang oposisyon, one year after na election, ano na Pilipinas, hindi ba? Parang nawala yung anim na taon na pinaghirapan ni P R D. Bakit hindi nasama si Gadon sa number one? Bright Naria, uh, maraming, uh, kasi si Gadon, pwede siyang maging aso nila eh. Pero hindi siya magaling in a sense na hindi yan magaling magnakaw, <laughs> Bright Naria. Ibig, alam mo ibig sabihin? Bakit ko pipiliin si Gadon na ilagay ko dyan? Kung pi-, pwede kong piliin si Senator ganito, si Senator ganito, si Senator ganito na ang tagal-tagal na dyan, alam na niyan kung paano kalakaran dyan. Hindi mo natuturuan yan. Tali na lang sa ligang kailangan mo dyan. Kasi pag nilagay mo si Gadon dyan, tuturuan mo pa. Eh ang problema, pag tinuruan mo yan, baka memya, biglang maulol yan, kagating ka pa niyan, di ba? O, so maglalagay ka doon yung may experience na saan? Sa pandurugas. Oo. Ayun yun. Kaya talaga. Hindi, yun na, yun na, ano lang yun ha. Uh, epekto lang ng aking imahinasyon.
Ang partner nila ang nakipag-meeting. Pangalawa,
Kaya nga sinasabi dito ni Glenn Chong, no, it's not about the Marcoses. It's not about them. It's Smartmatic. Mas Smartmatic lang talaga. Yun na yun.
sila mismo ang may-ari ng Smartmatic, si Roger Peñate Martinez. So ngayon, si Comelec, anong gagawin mo? Malinaw yung ebidensya. Comelec, George Garcia. Malinaw yan. I can prove that. You put me in the witness stand and isubject mo ako to cross-examination because that's the crucible of uh, That's the test for witnesses. O sige, tingnan natin. So hindi pwedeng ibaliwala ni Smartmatic kasi malinaw yung paglabag ni Smartmatic sa kontrata niya. So at the very least, dapat i-disqualify si Smartmatic ngayong twenty twenty-five elections. Hindi pwedeng sumali si Smartmatic because of that violation. Hindi isa, dalawang beses. At the minimum. At the minimum.
Na-mention nyo nga po, Attorney Glenn, yung mga sampu yata yung inyong circumstantial evidence patungkol dito sa nangyari last summer. Pero meron po bang plan B or may mas
Mm-hmm.
Kaya nga tingnan nyo ha, ito yung masasabi ko ha. This is the first time that I listened to Glenn Chong. Hindi ko binasa, hindi ko pinakinggan kay Maharlika. Yung live ni Jojo na in-interview niya to, hindi ko pinakinggan. Yung live ni Banat By, hindi ko rin pinanood because I have reservations eh, pagdating kay Glenn Chong eh. But after personally hearing all of this, nagkaroon ako ng ganitong mga idea, ang bilis. Imagine niyo kung gaano pa karaming mga ideas, logic, ano, uh, uh, analogies yung aking maiisip if I put my time into this. Imagine. Kaya lang, tamad ako eh. Tamad si Boss Dada eh. Kahit nag-aaral ako, tamad ako talaga. Pero malikot lang talaga isip ko and uh, itong maganda sa Banateros eh because hindi kami basta lang nagko-content, hindi kami basta lang nagla-live for the sake of doing live stream, hindi. Uh, gusto namin pare-parehas tayong may matutunan and uh, ito yung mga nakikita ko at natututunan ko and katulad nung sinasabi ko sa, kanya, sa inyo, ano kasi ako, critical ako in a sense na tatanungin ko rin yung sarili ko if I'm in their position, nung gagawin ko? Kung tanso vlogger ako, ano yung pangrebat ko? So ayun yung mga nakikita ko. Oh, ayan.
may mga succeeding steps ang petitioners uh, against Smartmatic if ever na deadmahin po kayo ng COMELEC?
Uh, kung dididmahin tayo ng COMELEC, that's for the public to, to react. Uh, ginawa na po nila Colonel Odonio, ni si General Rio, ni, ni si Gus Lagman, si Frank Isaac. Ginawa na po nila ang dapat nilang gawin as citizens, responsible voters and citizens. Ginawa ko na rin yung responsibilidad ko to bring out the truth. Now, kung garapalan na gagawin ito ni Smartmatic at ni COMELEC, ipipilit nila ang Smartmatic, then baka maging unos yung taong bayan at ma-uproot yung roots at yung puno eventually. So, I leave it to the public. Makikita po ninyo yan. I stress it, mga kababayan. Isang linggo na mula ngayon. Mula nung araw na nag-press conference kami, isang linggo na. Wednesday yun eh. Wednesday ngayon eh. Isang linggo na. Pero ni isang kataga, wala tayong narinig mula sa Malacanang.
Totoo po yan.
No, they cannot pray. They cannot pray to ignore this evidence. Hindi nila pwedeng magdasal na lang sila and it ignore na walang mangyari because the truth is out there already. They have to face the truth. The fact, mga kababayan, na hindi sumasagot si Liza Marcos, yung Malacanang, edi ako lang ang nagsasabi ngayon, di ako ang nagsasabi ng totoo kasi hindi sumasagot eh. Remember, kung ang sabi nga ng Korte Suprema, hanapin ko nga yung desisyon ng Korte Suprema, sinabi ng Korte Suprema, kapag ikaw may sinabing hindi tama tungkol sa iyo, you should take the first opportunity to refute it, to rebut it. Isang linggo na, hindi pa nirebat ng palasyo, hindi pa nirebat ng ni Liza Marcos. Imagine pagdating dito, ang sagot niya F one, Formula one. Excuse me, Madam First Lady, nag-meeting ka at ang Smartmatic, binulgar kita, sagutin mo.